Ito po yung alaga kong bulati, yung African Night Crawler. Ito, madami na sila. Na. Yan. At ito po ay ililipat ko na rin dahil nga kailangan mas malaki yung lagayan. Ayan na. Pakita ko pa po sa inyo. Ito po yung mga tae na niya. Ito yung mga fertilizer na. Ayan. Pero yan, yan po makikita ang dami niya. Ito. Oh, butas. Yan po yung klase ng African Night Crawler. Ito po ay nag-umpisa lang ng kung ilang, wala pa itong kalahating kilo. Yan na. Makikita po ninyo yan. Pwede po ang kanyang tayo, yung vermicast niya, pwede na siyang direct sa halaman. Mabilis lang po itong dumami. After 3 months, ayan, marami na ito. Kaya lang syempre po, kailangan din maayos yung pag-aalaga. Yan na. Kinakailangan din po na ginuguhab siya. Tapos bakit po mayroong ganito? Ito pong itong dahon tuyo ng saging o katawan ng saging ay ito po ay isa rin sa pakain nila at para po maiwasan din maging moist lagi yung kanilang tahanan. Yan po.
Ang isang teknik po dito para lalong maparami siya ay yung paglalagay ng tae ng hayop. Maganda po sa ganito, yung tae ng kambing or kahit tae ng kabayo. Ito po, i-check din natin ito. Wow. <laughs> I-check pa rin po natin gaano siya karami. Nakabaon. Ayun po. Ganyan na siya karami pero maliit pa itong lagayan ko. At marami yung pinagtabasan kaming tiles. Ay, maganda na maitaas din. Ayan na. Yan po, kadami na niya. Kaya kinakailangan mailipat ko rin ito sa mas malaki. Yan po. Ito po yung mga alaga kong bulate. At mamaya lalagyan. Oh, papakita ko naman sa inyo kung ano yung pinapakain ko. Pero lalagyan ko muna. Ito po yung isa sa pinapakain. Pero dapat po yung tuyong-tuyo na. Pero ito po ilalagay ko dahil si kailangan lang po hindi maarte yung pagka kayo mag-aalaga ng bulate. Kailangan hindi kayo maarte yung sa ganito. Ito po naman ay mga damo-damo lang.
Ito po, dito sa sila, minsan nagbabahay na dito. Mabilis po siyang magparami. Ito yung pamaraan ng pagpaparami ng African night crawler. At lalagyan pa rin po natin. Mamaya naman ipapakita ko sa inyo yung kanyang vermicast, yung tae niya. Paalaala po, hindi kailangan na maarte sa pag-aalaga ng African night crawler. Lagay po ulit natin dito. Na po, pag kinain na nila yan, fertilizer na na maayos yan. Ito pa rin po, ayan, meron pa rin. Ayan, meron pa rin po yan. Ayan. Mga vermicast na po, mga tae na niya yan. Ano yan. Kailangan lang magkaroon ako ng kaunti pang budget para mailipat na. At yun po yung paglilipatan ko. Hindi ko pa rin naibubong yung iba. Doon ko po lalagyan ng box na nakataas.
Ito po yung alaga nating bulati. Yung alaga kong bulati. Kanina po pinakita ko sa inyo yung mga bulati. Ito naman yung kanyang tae, vermicast. Ito po yun. Buhaghag na po yan. Ito po yung vermicast na niya. Tapos meron pa po ako ditong iminimix para lalo mas maayos.
Buhay ang ano?
Ito po.
Ano yan? Tae ng kambing? Ano?
Bulati.
Nasaan bulati mo?
Nandiyan.
Dito?
Ito po yung vermicast pang ano. Ito po ay binibenta namin na binibenta po ito ng iba na 50 per kilo. Pero dito sa amin, ito gagamitin muna namin sa palayan at saka sa iba pang halaman. Papakita ko pa rin sa inyo yung iba ko pang alaga. Ano pa yung ginagamit sa vermicast. Ito yung isa ko pa rin lagayan noong ng mga bulati. Tapos, yan, ginawa ko siyang punlaan ng mga wild berry, ng wild na ng fruit bearing trees. Pero siya, may mga laman din siyang bulati. Hindi ko na nga lang napapakain siya. Pero ito ay papakainin ko pa rin. At ililipat ko lang din. Wow. Ito, patataba niya. Lilipat ko na yung iba namin. Mga galing lang po dito yan. Dito sa area ito. Tapos yung pa rin. Ha. Ito. Ililipat na rin. Pero vermicast din po yung nakalagay dyan. At ito yun yung mga halaman pa.